Sa pagpapatuloy ng ating kwento, isang itim at malaking nilalang ang nakatingin sa kanila mula sa bintana. Kailangan kong maging kalmado. Ano ba ito? Ang Dragon King? Posible ito. Dahil ang mga dragon ay may kakayahan na baguhin ang kanilang anyo sa kung ano man ang kanilang nais. Pero may kakaiba, kung iyan talaga ang Dragon King. Isip niya habang nakatingin dito, at binuka nito ang kanyang bibig. Doon niya nakita ang matatalas nitong ngipin. Korong. Biglang saad nito, at lumiwanag ang paligid. Nakita na niya ang itsura nito, isang napakalaking leon na may pakpak sa likod. Bakit pinili niya ang ganitong kawirdong itsura, takang tanong niya. Korong, korong. Saad ng nilalang. Ano, gulat niyang wika nang makita ang tiyan nito. May pattern ng pagkakalbo sa tiyan nito? Tila stressed ito masyado. Hindi ito ang Dragon King. Hindi maaari. Bigla namang lumabas mula sa kanyang bulsa si Podong. P P O. Korong. P P O. Korong. Tuloy-tuloy ang pag-uusap ng dalawa. Wow! Kaya mong kausapin ito? Anong sinabi niya? Bakit siya nandito? Tanong niya. Podong. Sagot ni Podong na ang ibig sabihin ay hindi siya masyadong sigurado dahil gumagamit ito ng dayuhang salita. Bakit kung makipag-usap ka dito ay tila masaya ka, pagpapatuloy niya. Korong, korong. Wika ng nilalang, sabay talikod at ni-shake-shake pa ang puwete nito. Gusto mo bang sumakay ako sa likod mo? Tanong niya. Korong, korong. Dagdag pa nito. Ikaw ba ay ipinadala ng Dragon King dito? Tanong niyang muli. Korong, korong. Sagot nito na may patanggol-tango pa. Ayos. Tila ang matandang dragon na iyon ay tutupad sa kanyang ipinangako. Ang bonus na buhay at napakalaking yaman. Andyan na ako, wika niya sabay ngiti. Sumakay na sila ni Javier sa likod nito, at lumipad ito ng napakabilis. Sobrang bilis nito, isip niya, at napakapit sila ng mahigpit. Tila ang nakakalbong leon na ito ay hindi man lang gumagamit ng effort para lumipad. Sa ganito kabilis, magiging pangit talaga ako. Teka, ibig sabihin, ramdam niya na ang kanyang balat ay tila lilipad at mapupunit sa mukha sa lakas ng hangin. Napalingon siya kay Javier, baka ito rin ay pumangit. Ngunit sa kanyang dismaya, nanatiling gwapo pa rin si Javier, at kumikislap-kislap pa ang mukha nito. Bakit nananatili ka pa rin gwapo kahit sa sitwasyong ganito? Anong kalokohan ba ito? Tanong niya habang halos lumipad na ang balat niya, at nanlalaki ang kanyang mga mata.
Ay, hindi mo ba alam? Ito ang tinatawag na totoong kagandahan. Sagot nito, hindi ito ang oras para gumamit ka ng ganyang mga salita. Napa-unfair nito. Talagang napakadaya mo, sigaw niya, habang nagpatuloy ang paglipad ng leon. Sa Gap L, isang lugar na nasasakupan ng kaharian ng Megantano, naglalakad sila sa isang malawak na pasilyo. Nasa dulo siya nito. Ang Iron Blood Knight, ang pinakamalakas na nilalang, ang Dragon King, isip niya. Pagdating nila sa dulo, nalula siya sa kanyang nakita. Pan ng kayamanan ng paligid ng palasyo. Tumulo ang kanyang laway sa dami ng nakita. Napakaraming kayamanan, wika niya. Hindi ka ba nagulat na mayroong ganito kalaking espasyo sa ilalim? Tanong ni Javier. Hindi naman ito imposible, saad niya. May natanaw siyang nakaupo sa isang sofa roon. Ayun siya, wika niya, at lumapit. Dakilang dragon, wika niya. Ngunit tila nainis ang dragon dahil naistorbo ang kanyang pagtulog. Naging handa naman agad si Javier, baka sila ay atakihin. Hi, meron akong mga pins at karayom. Wika ng dragon, sabay angat ng mukha ngunit nanatili pa ring nakapikit. Nagtaka at nagulat si Lloyd nang makita ang mukha nito. Iminulat ng dragon ang kanyang mata at sumulyap lamang kay Lloyd bago muling nahiga sa sofa para matulog. Nakita kong sumulyap siya sa akin. Kahit halata namang naparito ako upang kunin ang aking membership, binaliwala niya ako at natulog, isip niya, asar na napatingin dito na ngayon ay tulo pa ang laway habang natutulog. Tila isa siyang tamad na nilalang na nabubulok na sa isang sulok ng kwarto. Hindi ko inaasahan na magiging ganito siya kaarogante dahil siya ay malakas at mayaman. Isip niya habang naikayam ang kanyang kamao. Ipinagpatuloy ng dragon ang pagtulog, ngunit muli nitong ibinukas ang mata at nakita si Lloyd na nakaluhod sa kanyang harapan habang pinapaypayan siya ng malaking dahon. Anong nangyayari? Kabilang sa mga nag-claim ng kanilang membership, ang mga tao ay talaga namang napakalakas. Oo, ako ang Dragon King, pero bakit napakabastos ko sa kanila? Kaya siguro sila nababaliw kapag binalewala ko sila. Pero ang lalaking ito, bigla akong pinaypayan, sumisipsip ba siya sa akin? Isip ng dragon habang pinapanood si Lloyd. Pinagpapawisan na si Lloyd pero ipinagpatuloy pa rin niya ang pagpapaypay. Hindi ba siya malakas? Masaya pa siya at ginagawa ang kanyang makakaya para mapaypayan lamang ako? Ayos. Gusto ko siya. Bilang ganti, matutulog pa ako ng mas masaya. Isip nito, at ipinikit muli ang mata. Unang hakbang, matagumpay. Wika ni Lloyd sabay tawa, na may mukhang parang serial killer habang inilalabas pa ang kanyang dila. Sa susunod namang hakbang, wika niya. Master Lloyd, mas makakabuti siguro kung hindi ka basta-basta gagawa o kikilos ng hindi pinag-iisip ang maigi. Sa aking palagay, ang Dragon King ay kasing lakas ng hari ng impyerno. Sita ni Javier, habang pumulot ito ng baso at inigiban iyon ng tubig mula sa dumadaloy na sapa. Ano bang ginagawa mo? Tanong nito. Dinala ni Lloyd ang sinalok na tubig papunta sa natutulog na Dragon King.
Hindi mo ba masabi? Nag-igib ako ng tubig para mainom niya kapag siya ay nagising na. Sagot ni Lloyd. Ang isang nilalang na hindi man lang kumikislap ang mata habang binabalewala ang taong may pera at kapangyarihan, itataya ko ang aking buhay, maging kaibigan ko lamang siya. Masayang saad nito. Oo, seryoso siya dito. Seryosong isip naman ni Javier habang nakatingin sa kanya. Sinto sinto. Ang lakas ng loob mong hindi makilala kung sino ako. Ang lakas din ng loob mong huminga kung kailan mo gusto sa harapan ko. Paano ang isang mahirap na pulubing tulad mo ay nagkalakas ng loob na maglabas ng carbon dioxide, ha? Wika ni Lloyd habang nakaupo sa isang upuan, may korona sa kanyang ulo, na tila isa siyang hari. Tumayo siya at lumuhad sa harapan ng kunwaring hari. Sir, ayos lang na pag-alitan mo ako ng pag-alitan hanggang sa mawala ang iyong galit. Wika niya, na may paluha-luha pa. Nag-iisa lamang na naglalaro si Lloyd habang naghihintay ng oras. Kunin mo ito at maging isang mayaman, pulubi ka, sigaw ng hari, sabay tapon ng ilang baryang ginto. Aray, masakit yan, saad ng pulubi. Ang proseso ng pagiging mayaman ay talagang masakit, sagot ng hari, at patuloy na itinatapon sa pulubi ang mga gintong barya. Wow! Kung ganun, ay malugod ko itong tatanggapin lahat. Sige pa, pakiusap, bigyan mo pa ako ng sakit, masayang wika ng alipin. Tignan mo ang sarili mo. Sige, kunin mo ang lahat ng nais mo hanggang sa ikamatay mo, wika ng hari. Hindi ito kapani-paniwala, ang aking mga balikat ay hindi mapigilan ang pagsayaw, saad ng alipin. Habang abala si Lloyd sa kanyang paglalaro, pinapanood lamang siya ni Javier mula sa di kalayuan. Masama ito, isip ni Javier. Hindi ako makapaniwala, sa aking palagay, katawa-tawa ito. Dagdag pa niya, habang pinipigilan ang sarili na matawa sa ginagawa ni Lloyd. Ay nako, sigaw ni Lloyd, sabay tayo mula sa pagkakaupo. Nagtaka si Javier dahil naputol ang laro ni Lloyd. Gutom na ako, kain tayo. Ang isang mayaman na tao ay kailanman hindi pwedeng magutom, aya niya kay Javier. Ganyan ang tipikal na pag-iisip ng isang mahirap na tao, isip ni Javier, ngunit sumunod pa rin kay Lloyd. Binunot ni Lloyd ang isang halaman mula sa lupa, at ang ugat nito ay may bungang kulay lila, isang ube. Ang kailangan mo lang ay maghukay, at may lalabas na pagkain. Wika niya. Podong, tawag ni Podong, sabay turo sa isang takip na nakabaon sa lupa. Ano yan? Tanong ni Lloyd. Lumapit siya at binuksan ang takip. Kimchi. O M G. Langit na ba ito? Tuwang-tuwang sambit niya. Naupo siya sa mga ginto habang kinakain ng ube at kimchi, halos mangiyak-ngiyak sa sobrang tuwa. Tila ang Dragon King ay hindi magigising anumang oras. Gaano mo katagal balak mamalagi dito, ganyan ang ginagawa mo? Tanong ni Javier.
Panghabang buhay, sagot niya, tila nababaliw at naaadik na sa kanyang kinakain. Kaya niya talagang gawin yan, isip ni Javier. Kailangan mong bumalik din sa Duchy bandang huli. May mga bagay ka pang dapat makita at gawin. Sabi nito, oo, kailangan kong bumalik. Pero, hindi ko basta-basta isusuko ang Dragon King membership. Ang oportunidad ay lumalabas lamang sa mga taong may pasensya. Sagot niya. Samantala, tulog pa rin ang Dragon King. Ngunit bigla itong nagising. Gaano katagal na akong natutulog? Ilang araw na ba ang nakalipas, tanong nito sa sarili. Ako ang Dragon King. Ako si Verkez. Isang araw, may isang bata ang biglang naparito mula sa ibang mundo. Hindi ako sigurado kung bakit pero unti-unti akong nahulog sa paslit na iyon at para paikliin ang kwento, pinakasalan ko siya. Kwento nito, bago muling natulog. Ngunit bigla itong naalimpungatan. Hindi. Bago siya umalis, sinabi niya sa akin na tawagan ko siya, isang beses isang araw, kada umaga. Medyo late na, pero baka sagutin niya. Pinindot nito ang asul na buton ng teleponong biglang lumitaw sa ere. Ngunit pagkapindot, naging pula ito. Ano, biblinok niya ako? Nako, siguradong galit siya. Siguradong kakagalitan niya ako hanggang sa malaglag ang tenga ko pagbalik niya, isip niya, at nataranta ngunit nakahiga pa rin. Talagang disappointed ako. Hindi mo ginagawa ang mga ipinangako mo, kahit pa may Dragon King membership. Ngayon, hindi mo ako tinatawagan tulad ng hiniling ko sa'yo. Sa tuwing iniisip kita, masyado akong nag-aalala na hindi ako makatulog tuwing gabi. Imahinasyon niyang sinasabi sa kanya ng kanyang asawa. Bakit napakaganda ng boses mo, sige pa, magsalita ka pa, isip niya. Ano, galit siya ngayon. Kailangan may gawin ako para huminahon siya. Magte-teleport ako sa kanya ngayon din. Hindi, hindi ko maaaring gawin yon. Sobrang nakakapagod yon. Isip niya, at pumikit muli, tila nawawala ng pag-asa. Nagmulat siya ulit nang maramdaman ang presensya ng isang tao sa kanyang harapan. May bagay bang nagpapakabahala sa'yo? Tanong ni Lloyd habang nakasimangot at pangit ang mukha. Oh, ano ba yan? Halimaw ka ba na nagmula sa impyerno? Gulat na sigaw ng Dragon King. Sa sobrang gulat nito sa pagmumukha ni Lloyd, bigla itong naglabas ng solar beam mula sa kanyang mga mata. Hindi tinamaan si Lloyd, ngunit muntik na. Sa lakas ng tama, ang tinamaan nito sa kanilang likuran ay sumabog. Nagulat man si Lloyd, mabilis siyang nakabawi at ibinalik ang mukha niya sa normal. Dragon King, tila may bumabagabag sa'yo. Kung ano man ito, tutulungan kita. Pakiusap, bigyan mo ako ng oportunidad na gawin yon. Wow, at talagang mapilit ka. Muntik ka nang mamatay ngayon-ngayon lang. Saad ng Dragon King. Dahil nagulat ka, at sa paggamit mo ng hindi inaasahang calories, sa tingin ko, ay kailangan kong mamatay. Sagot ni Lloyd. Gusto ko talaga tong lalaking to. Paanong alam niya ang eksaktong gusto kong marinig, isip ng Dragon King. Ito ang itinatagong prinsipyo ng pagbebenta. Ang espesyal na lakas ng kahit anong ibenta ko ay ang pagtukoy sa nais at kailangan ng customer.
Pero sa totoo lang, ang mga bagay na iyon ay nasa hulihan ng listahan. Ang pinakaimportante ay kung gusto ba ng mamimili ang nagbebenta. Isip ni Lloyd habang masugid na nanunuyo upang magustuhan siya ng Dragon King. Kaya niyang maging sunod sa Nyeren dito tulad ng isang aso. Sinasabi mo bang tutulungan mo ako sa aking problema? Tanong ng Dragon King habang nakahiga pa rin. Oo, tutulungan kita sa kahit anong kailangan mo. Sagot ni Lloyd. Wala ka namang nobya, tama ba? Sa pagmumukha mong yan, nakakapangduda. Ibig sabihin, hindi ka rin kasal. Nanahimik si Lloyd at unti-unting tumulo ang kanyang mga luha. Paano ang isang taong hindi naman kilala, katulad mo, ang makakaintindi sa problema ng isang kasal na lalaki, dagdag ng Dragon King, sabay pikit muli. Kahit na hindi ako sikat at kilala. Ako ay isang taong naobserbahan kung paano kumilos ang aking mga magulang habang ako ay lumalaki. Tila mayroon ka talagang problema. Hindi sa pagmamayabang, pero palagi kong natutulungan ang aking mga magulang kapag sila ay mayroong hindi pagkakaunawaan. Tuloy-tuloy na sambit ni Lloyd. Siguro, ayos lang naman na pagkatiwalaan ko siya kahit ngayon lang. Isip ng Dragon King habang nakatingin sa nakangiting si Lloyd. Sige, ang paslit na yun, ibig kong sabihin, ang asawa ko, panimula ng Dragon King. Teka lang, putol agad ni Lloyd. Sa aking palagay, masyadong nakakapagod para sa'yo na pagalawin ang iyong bibig at dila. Nagulat ang Dragon King. Nauunawaan pala ni Lloyd na siya ay napapagod kapag patuloy na nagsasalita. Hayaan mong hulaan ko. Kailangan ko lang, sumagot ka ng oo o hindi. Dagdag niya, anong nangyayari dito? Ang galing naman niya. Simula ngayon, ikaw na ang pumapangalawa sa ranggo ng paborito kong tao. Isip nito, hindi ko pwedeng hayaan ang anumang sitwasyon na kung saan ay masasaktan ang kanyang bibig. Umpisahan na ang pag-profiling, isip ni Lloyd. Isang tamad na asawang lalaki. Ang asawang babae, hindi matagpuan kung saan nagpunta sa loob ng ilang buwan. Kung siya ay isang babaeng may kakayahang pakasalan ng Dragon King, tiyak na ang kanyang init ng ulo ay hindi gaanong matindi. Walang anak, may maraming pera, ibig sabihin, nagpatuloy siya sa pag-iisip. Sa aking palagay, ang Dragon Queen ay umalis at nagpakalayo-layo dahil sa personal na rason. At sigurado akong sinabihan kanyang huwag gumawa ng kung ano-anong bagay, tulad ng paglilinis, na pwedeng makasira ng dignidad ng mga nabubuhay na nilalang. Parang sinabihan ka rin niyang kontakin siya tuwing umaga para sa iyong sariling kapakanan. Nakalimutan mo ba ang bagay na yon? Tanong ni Lloyd. Oo, sagot ng Dragon King. Ayos ito. Kailangan ko lang sumagot ng isang salita, isip ng Dragon King. Nag-aalala ka ba kung paano ka makakabawi sa pagkakamaling iyon? Tanong ni Lloyd. Oo, sagot nitong muli. Iniisip mo ba kung ano ang maaari mong sabihin para maging mahinahon siya? Tinatamad ka na hanapin siya, pero takot ka rin na magalit siya sa'yo kapag nahanap mo siya, sunod-sunod niyang tanong.
Oo, sagot muli ng Dragon King. Lahat ng iyong alalahanin ay kayang maresolba ng sabay-sabay, wika ni Lloyd. Bahagyang tumayo ang Dragon King mula sa pagkakahiga. Anong kailangan kong gawin? Tanong nito. Korong. Kororurong, gulat na sigaw ng leon na may pakpak na ang ibig sabihin ay tumayo ang Dragon King. Kororong, saad muli nito na ang ibig sabihin ay inangat ng hari ang kanyang katawan lagpas fifteen degrees. Nagulat din si Napodong sa reaksyon. Simple lang, sigaw ni Lloyd. Kailangan mo lamang na magtungo at mahiga sa estado ng Frontera. Ang puso ng Dragon Queen ay ganoon kasimpleng matutuwa at magiging mahinahon. Dagdag niya, sabay ngiting tagumpay. Isang araw sa estado ng Frontera. Bilisan ninyo. Kailangan nating matapos ang restoration work bago sumapit ang umaga, sigaw ni Bayern. Ulitin ninyo. Kaligtasan ng una, sigaw niyang muli, at inulit naman ito ng mga trabahador. Medyo pagod na ako, isip niya. Ang bilang ng mga residente ay tumaas muli. Sa aking palagay, kailangan nating gumawa ng mas marami pang apartment kaysa sa naplano, wika ng isang elf na may hawak ng papel kung saan nakalista ang mga residente ng apartment. Naiintindihan ko. Ulitin natin ang pagpaplano, sagot niya. Sir Bayern, ang mga order ng Ondol para sa mga teritoryo sa Timog ay nakumpleto na, ulat ni Sergeant Greg. Magaling. Bubuuin ko ang mga taong magde-deliver nito, ipunin mo ang lahat, utos niya. Sir, ang terrace fields ng pamilya Smith ay may tumatagas na tubig, saad naman ng isang lalaki. Pupuntahan ko para tingnan ito. Hintayin mo ako, sagot niya. Sir, barado po ang mga kabeta sa residential area. Sir, may mga peste po sa reclaimed land area. Sir, may mga latak po sa imbornal, sunod-sunod na ulat sa kanya ng mga trabahador. Pupuntahan ko ang mga iyan. Ako na ang bahala. Huwag kayong mag-alala, sagot niya. Sir, sinabi po ni Viscount Racona na hindi raw siya makakabayad ng kanyang water bills, ulat ng isa pa. Pupuntahan ko siya at kakausapin, sagot niya. Medyo nahihilo na ako, isip niya. Ako si Bayern, limampu't pitong taong gulang, isang hinirang na kabalyero ng Frontera County. Ang aking tungkulin sa lugar na ito ay gawin ang lahat, dagdag niya habang nakasakay sa kanyang kabayo at papunta kay Racona. Nakarating siya at kinausap ito. Tingnan mo ako, gaano nakatagal dapat akong mamuhay ng ganito? Ayokong magbayad ng tubig. Kayong mga korep na opisyal, ito ay isang uri ng pangingikil. Magsasampa ako ng kaso laban sa inyo sa korte, sigaw nito. Ngunit nanatiling nakatulala at tahimik si Bayern. Halatang halata sa kanyang mukha ang pagod. Isa kang mababang uri. Ang lakas ng loob mong pumarito at hingian ako ng pera? Hindi mo ba ako nakikilala? Umalis ka na ngayon bago ko pa ipapugot ang ulo mo, pagpapatuloy nito. Tahimik pa rin si Bayern. May inilabas siya mula sa bulsa, isang cube na umiilaw ng dilaw.
Tinatawag itong Mini Construction Guideline. Pakisabi yan kay Lloyd. Iniisip ba niyang joke lang ako, dagdag nito. Ngunit imbes na sumagot, sinira ni Bayern ang kapirasong gilid ng cube. Bigla itong nagkulay pula, at lumabas ang kapangit-pangit na mukha ni Lloyd. Ano na naman ba ito, winika ni Lloyd. Magbabayad ako. Ibibigay ko sa iyo ang pera, wika ng Viscount at natamba sa pagkakaupo. Napatingin naman si Bayern sa mukha ni Lloyd na lumitaw sa ere. Master Lloyd, kailan ka ba magbabalik? Namamatay na ang mga matanda kong buto simula nang umalis ka. Kahit nabibigyan mo ako ng malaking sahod, wala na akong natitirang lakas para magtiis, isip niya. Kahit pagod, sumakay siyang muli sa kabayo upang umuwi. Ngunit, pagdating niya ay may biglang sumigaw sa di kalayuan. Bumalik na si Master Lloyd. Bigla siyang kumaripa at pinatakbo ng matulin ang kabayo upang salubungin si Lloyd sa pagbabalik nito. Master Lloyd, bati niya, sabay takbo papalapit. Nagtaka si Lloyd dahil sobra-sobra ang pagkasabik nito at nagawa pa siyang salubungin. Matagal na kitang hinihintay, Master Lloyd. Pakiusap, makinig ka sa aking una at huling hiling sa iyo, wika nito at lumuhod sa harapan niya. Patawarin mo ako sa aking kawalang galang, ngunit masyado na akong pagod. Gusto ko nang mag-quit, pakiusap niya. Tiningnan siya ni Lloyd. Hindi, hindi mangyayari yan. Magkano pa ba ang kailangan mo, tanong niya. May sapat na akong pera. Kahit bigyan mo ako ng milyones, hindi na kaya pa ng aking katawan. Pakiusap, payagan mo na akong mag-quit, hiling nito habang umiiyak. Tinitigan lang siya ni Lloyd at naglakad, nilagpasan siya. Master Lloyd, tawag nito. Ang annual salary mo ay magiging tatlong bilyon simula ngayon, sagot ni Lloyd. Master Lloyd. Hindi ito tungkol sa pay, sigaw niya, ngunit hindi na ituloy ang salita. Sa aking palagay, tama siya, isip niya, sabay tayo mula sa pagkakaluhod. Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya para sa aking trabaho, dagdag niya. Sa di kalayuan, nakaabang na ang kanyang ama, ina, at iba pa. May dala silang banner na nakasulat, maligayang pagbabalik. Masaya ang lahat nang makita si Lloyd. Ano ba itong pakiramdam na ito, tanong niya sa sarili. Naiintindihan ko na, ang lugar na ito ay naging tahanan ko na, isip niya at kumaway sa mga taong masayang naghihintay. Sa loob ng kanilang mansion, inilapag na ni Lloyd ang bitbit niyang sofa kung saan natutulog ang Dragon King. Sabihin na nating bibigyan mo ako ng morning call at tatawagan ko ang paslit na iyon, ay, ang ibig kong sabihin, ang asawa ko. Kahit na gawin ko ang lahat ng iyon, kaya ba nitong punan ang hindi ko pagtawag sa kanya sa loob ng isang buwan, tanong nito habang nakahiga pa rin. Hindi, maikling sagot ni Lloyd. Niloloko mo ba ako? Pinagkatiwalaan kita, saad ng Dragon King. Imbes na bumawi ka sa nagawa mong kasalanan sa kanya, mas mahalaga kung magsisimula ka ulit ng panibagong araw ngayon. Hanggang sa pagbabalik ng Dragon Queen, kailangan mo siyang tawagan araw-araw.
Kailangan mong ipakita sa kanya ang bagong kasipagan na nakuha mo, paliwanag ni Lloyd. Tinitigan lamang siya nito, imbes na sumagot, sabay ngiti at muling natulog. Humihilik pa nga ito. Ah, tungkol nga pala sa Dragon King membership, paalala ni Lloyd. Itinaas nito ang kanyang ballpen na may nakasulat na Dragon King Magic. Hay nako, nakakapagod naman ito. Halika, lumapit ka at ipakita mo ang iyong leeg, wika nito. Lumapit agad si Lloyd. Gumuhit ang hari sa kanyang leeg ng tanda na tila hugis puso na may mga guhit-guhit sa loob. Hay, kainis, nabaluktot. Gamitin mo na lang yan, saad nito. Ano ba ito? Tanong ni Lloyd. Bonus na buhay, sagot ng hari. Iyan ang iyong dragon membership. Good night, wika nito at natulog muli, nabitawan pa ang ballpen. Ang mga dragon, napakakuripot pagdating sa itsura ng mga bagay, bulong ni Lloyd at huminga ng malalim. Binuksan niya ang pinto at niyaya si Javier na lumabas ng dahan-dahan at tahimik upang hindi magising ang hari. Tapos na, sabi ni Lloyd pagkalabas nila. Anong tapos na? Tanong ni Javier. Ako na ang pinakamayamang tao sa kontinente ng Laurasia. Bahala na si Sir Bayern sa lahat ng bagay na inumpisahan ko. May Grandmaster akong bodyguard, Dragon King bilang backer, at dalawang buhay. Hindi na ako magagapi. Simula ngayon, wala nang makakapigil o makakapanakot sa akin sa komportableng buhay na gusto ko. Hindi ko ma-imagine na may gagawa pa niyan sa akin, masayang saad ni Lloyd. Salamat, maiksing tugon ni Javier. Ha? Para saan? Takang tanong ni Lloyd. Marami akong naririnig na mga Marites dito sa nayon ngayon lang. Ang dalawang anak ni Sir Bayern ay umalis at pumunta sa kapital upang mag-aral doon. Noon, hindi sila nabigyan ng pagkakataon na mag-aral dahil abala sila sa pagkuha ng mga rasyon. At ang sundalong si Greg naman, na may talento sa mga makina, hindi na siya namumroblema para sa kabuhayan nila. Nag-aaral siya ngayon para makagawa ng bagay na mapapakinabangan. Ang ibang tao ay gumuguhit at ang iba naman ay tumutugtog ng musika. Mayroon na silang mga pangarap ngayon. Noong mahirap pa ang county, iisa lang ang pangarap ng lahat ang hindi mamatay sa gutom. Kim Suho, ikaw ang dahilan kung bakit may mga pangarap na sila ngayon, tuloy-tuloy na saad ni Javier. Tahimik lamang na nakinig si Lloyd. Ano bang palagay mo sa akin? Ako ang pekeng taong nagnakaw ng katawan ng anak ng iyong Panginoon. Hindi ba dapat kang mag-ingat sa akin? Tanong ni Lloyd. Masaya ako na dumating ka sa aming mundo, sagot ni Javier. Nagulat si Lloyd sa kanyang narinig. Tahimik silang dalawa hanggang sa bigla nilang maramdaman na para silang masusuka dahil sa kakornihan ng kanilang usapan, lalo na sa huling sinabi ni Javier. Sandali pa, nakatanggap si Lloyd ng notice kung saan nakasaad ang bilang ng mga tao na nailigtas niya, o ang kanyang D P. labing walong milyon isandaan at dalawamput apat na libo tatlong daan at siyamnapu't dalawa. Yun, yan ang nais kong makita. Ayos din at nakuha ko muli ang D P na nawala sa akin, isip niya habang nakatingin sa gilid, samantalang si Javier ay halos masuka pa rin. Ngunit biglang nabawasan ng isa ang D P niya. Nagulat siya. Patuloy itong nababawasan hanggang sa maging isa na lamang at tuluyang maging zero. Nagtaka si Lloyd sa kanyang nakita. Hindi niya mawari kung ano ang nangyayari at nanatili lamang siyang nakatingin dito.